Sir, ang daming tao! Paano yan? Hindi pa naman kami naturuan kung paano lutuin yung batchoy sa buko. Sir!
Sir, kahit dito, ang daming tao. Kaya ba natin to?
Magbubukas na ho ba tayo?
Daw, kinulbaan ko sa mihon tao.
Juarez branch is on the brink of closure. Incompetent ang manager at mga staff. Now, make it better.
Dok, yung pasyente! Tumatakas! Habulin niyo! Sa una! Dito mo lang! Yung pasyente! Habulin niyo!
Turukan niyo yung pampakalma yan!
Maniwala kayo sa akin, hindi ako baliw! Hindi ako baliw!
Turukan niyo yung pampakalma!
Hindi ako baliw!
Turukan niyo!
Ah! Ah! Ah!
Dalhin niyo sa loob!
Ano? Ito na ba yung inasal? Malamig na yung laswa ko.
Ilabas mo na yan sa table five.
Eh, nagagalit na yung mga nasa table five eh. Ang gusto nila, sabay-sabay na yung order. Eh kung bilisan mo kaya mag-ihaw dyan.
Ano, ano ba gusto mo? Ilabas ko to may dugo. Eh, ngut. Ano, tao na to?
Matet, ba't ka lumabas?
Eh, pagod na pagod na ako eh. Kanina pa ako natataranta na ako. Ang dami-dami pang ta tao.
Excuse me na po, ma'am, sir. Excuse me, sorry po, ma'am. Makikiraan lang po. Hello, sir. Ano po yung order niyo po?
Pambihirang buhay ito. Ba't nauna pa yung pagkain yan? Mas nauna kaming umorder ah.
Sir, ito po talaga nakalagay sa order slip eh.
Anong order slip?
Sir, pa-
Mas nauna ako dyan eh.
Boss, pare-pareho lang tayo nagbayad dito. Kung gutom ka, mas gutom din kami. Hintayin niyo lang yung order niyo. Down na lang kami.
Pusa baba mo! Di ko kinakausap ko ah!
Sandali!
Ano?
Ano?
Sandali! Sir! Ay! Bakit po?
Sinapak ako nito!
Sir, kalma lang, kalma lang. Wait lang, wait lang.
Wala po. Please.
Sir, please, calm down.
Sabihin niyan.
I'm the manager of this restaurant. Baka naman madadaan natin ito sa malumangin na usapan. Kalma lang.
Ah, ikaw ang manager. So ikaw pala may kasalanan nito.
Sir Francis?
Anong ginagawa niyo mo na dito?
Sir, please, calm down.
Sa susunod, ayusin mo yung palakad sa branch mo.
Sorry, sir.
Amo ko po yan.
Saan ka pa eh?
Pasensya na, sir.
Richie, ayusin mo na yung pagkain niya. Dali!
Opo, sir.
Go, go, go!
Sir! Uh, Sir Francis, tama ba yung dinig ko? Manager ka dito?
Yes, Tata. Bakit hindi ka magaling sa trabaho mo? Tingnan mo nga, ang gulo-gulo sa branch mo.
Uy, Jean-Paul.
Hindi pa kasi masyadong gamay ng staff yung recipe ng batchoy sa buko. Tapos hindi ko sinusupot ng dating manager. We're understaffed. In other words, problemado kami.
Sir, gusto mo tulungan kita?
Tata, you don't have to.
Eh sir, tingnan mo nga nag-aaway-away na sila oh. Kaya tutulungan na kita. Ay, kuya!
Yes, ma'am.
Ah, uh, meron po kayong extra apron?
Opo, sa locker room po.
At kunin ko po kuya ah.
Sige po.
Tara kuya.
Ah, ma'am.
Ha?
Hindi po kuya, ate po.
Ay, sorry ate, tara.
Sa locker room nila.
Sorry naman.
Ay, anak ng inasa! Ay, ma Madam, Madam, Madam Binis, sorry po. Mali ko po, di ko, di ko po kayo napansin.
Hindi, hindi, hindi.
Mali ko po.
Ayos na po. Hindi naman ako si Venice. Ako po si Tata. Eh, nagbebenta ako ng batchoy sa La Paz Market. Eh, nalaman ko, kailangan niyo daw po ng tulong eh.
Opo, ma'am. Sobra po.
Ay, sige po. Ako na bahala dito.
Back to work, everyone! Tata, you don't have to do this.
Sir Francis, recipe ko to. At gusto ko talagang tumulong. Basta yung tulong na lang talaga na kailangan ko yung sa may mga kaldo. Tsaka, Kuya, ano pangalan niyo po? Kuya Densyo. Tapos Kuya...
Ah, Berting po.
Ah, Kuya Berting, kayo na po bahala sa pag-iihaw. Tapos Sir Francis, doon ka sa kaha. Dali.
Ako?
Oo! Kailangan magpakita ka sa mga customers para kumalma sila. Pakita mo nga lang yung dimple mo, kakalma sila eh. Tingin nga. Sige pa. Laliman mo. Yung malalim talaga. Sige pa. Yeah, eh. Sige na, dali na. Doon ka na.
Okay, back to work. Let's go.
Oh, yeah, yes, boss. Yes, boss. Tara po. Tara po. Tara po.
Dito po kayo, La. Nalinis ko na po yung mesa.
Damo gid salamat, apo.
Ano pong order nyo?
Ah, batchoy sa buko. Eh, may paborito.
Sige po.
Hey.
Ate, from now on, we gotta be more careful, ah. Hindi talaga titigil yung Ivana na yan, eh. At pag nalaman niya yung tungkol sa amin ni James, masisira talaga kami ni Francis. Nakakainis.
Speaking of Venice, hindi pa rin nakikita yung tablet ko.
Tingnan mo, isa pa yan. Bihirang buhay to, ang daming problema.
Ganito na lang, Venice. I will take care of the tablet. You, you go to your husband. Tatawagan ko na lang si Manang Vilma. Remember, first day ngayon ni Francis sa restaurant. I'm sure stressed na stressed yun. Kailangan mong bumawi sa kanya. Sa totoo lang, kasalanan mo naman kung bakit siya na-demote. Pinagtakpan niya yung paglalayas mo.
Basta dire-diretso lang po tayo, ha. Dapat alam natin yung ginagawa natin, okay?
Opo, ma'am.
Kuya Berting, kamusta po yung mga manok?
Malapit na to, madam. Ganadong ganado yung mga manok, uy. Ganadong maluto, madam.
Ganadong maluto?
Yun, masarap to.
Oh, di ba? Di tumahimik yung mga gutom. <laughs>
Ay, excuse me.
Sorry.
Sir.
Sorry.
Sir, lalamig na yung batchoy.
Ako na magsaserve.
Oh.
Kung sinabi niyo lang magpapatentero kayo dito, di sana nagpa-games muna ako sa mga customer.
La, pag init ng ulo mo, mainit pa sa kusina.
Excuse.
Trip kasi ko dyan sa boss mo eh.
Alam mo, relax ka lang kaya. Mag-serve na lang tayo. Smile.
Ayoko.
Maaga ka mapapanood niyan. Bahala ka nga.
O, dahil naubusan tayo ng pagkain sa restaurant, treat ko para sa inyo. Kain tayo!
Sir, pwede na kumain?
Oo, sige game! Kain, Tata.
Wala. Sarap. Yeah. Hi.
Tata, John Paul. Para sa inyo pala. Sa tulong niyo at sa abala na rin.
Naku, sir. Wag na. Ang isipin mo na lang, tulong kaibigan yung ginawa namin. Kaya hindi na namin kailangan yan.
Ako, kailangan ko to. Hindi naman kita kaibigan eh.
Chocolate.
Bakit? Tago ko na to, baka madali pa to dito eh.
Kain lang.
Sir, pasensyahan mo na yun, ah. Bitter talaga yung buong araw pa. Ewan ko dyan.
Tata.
Mm. Wala. Sorry.
Ah, Tata. Gusto kong ulit. Gusto ko lang ulit magpasalamat. Had you not shown up, siguro mapapagalitan na naman ako ni Sir Gov.
Alam mo, sir, dapat kasi, eh, lakasan mo yung loob mo. Mahirap sa kusina, pero nakita ko kayang-kaya mo naman eh. At alam mo, kaya mo din na kunin ulit yung loob ng mga magulang mo. At kapag pinanghinaan ka ng loob, sabihin mo na lang sa sarili mo, kung may ara ka sang gusto, operahon mo gidtanan para makuha mo. Yun yung motto namin ng pamilya ko.